Gagawa tayo ng malupit ang prank na siguradong magpapatindig ng balahibo ng nanay ko. Ganito ang gagawin natin. Magre-record tayo ng audio at itututok natin sa ilalim ng kama ng nanay ko.
Hello? Gina? Gina? Gina, tumingin ka sa akin. Pinapanood kita ngayon, Gina. Gina.
Ngayong gabi ay may naisipan akong prank na gagawin. Kakaisip ko lang dito ngayon. Kasi naalala nyo nung binutasan ng nanay ko yung shorts ko tapos pinapunta ako sa supermarket. Medyo nakakahiya yun eh. Kaya ngayong gabi, babawi tayo. Kasi alam naman natin na matatakotin ang nanay ko. At ngayon, it's already eleven fifty. Diba? Magmamadaling araw na at tulog na nanay ko. Yung mami ko kasi natutulog na mga ten P M At ngayon, gagawa tayo ng malupit ang prank na siguradong magpapatindig ng balahibo ng nanay ko. Huwag ka na mag-explain. Explain ka na explain eh. Takutin mo na lang nanay mo. Sino yun? Sino ka? Huwag ka na mag-explain. Explain ka na explain eh. Takutin mo na lang nanay mo. Meron tayo ngayong speakers. <laughs> At ganito ang gagawin natin. Magre-record tayo ng audio at itututok natin sa ilalim ng kama ng nanay ko. Sampulan ko kayo. Ganito ang gagawin ko.
Hello? Gina? Gina? Gumising ka, Gina.
Gina! <coughs> Tapos lalagay natin sa ilalim kunyari ng kama ni Mami.
Gina? Gina? Gumising ka, Gina.
Gina! Uy, nakakatakot pala boses ko. As in, so guys, ngayon magre-record pa ako ng mga iba't ibang version nito para mamaya. Magtatago ako sa likod ng kortina ng kwarto ni Mami at tingnan natin yung magiging reaction niya. Psst. Psst.
Gina.
Makain pang po. Re-record ako eh.
Gutom ako. Tulungan mo ako.
Baka matawa tayo. Okay na yan. So ayan guys, feeling ko okay na to. So, tatakutin natin ngayon si Mami. Ilalagay na natin yung speakers tapos magbabalot ako ng puti. Puro puti para gugulatin ko siya. <laughs> So, Mami, good luck sa'yo. Kasi Team Aga for the win.
Tara, Choy, dahan-dahan lang tayo. Usually, guys, maaga kasi natutulog talaga si Mami mga ten P M. Kasi maaga siya nagigising. Oops. Tsaka lagi nakabukas yung ilaw niya kasi Takot siya dun sa sinabi dati ni Jay Costura. Si Jay. Huwag ka pakita. Hello? Hello? Gina? Gina? Gina, tumingin ka sa akin. Gina, pinapanood kita ngayon. Gina? Gina, dito ako. Hello? Gina? Gina, tumingin ka sa akin. Pinapanood kita ngayon, Gina. Gina? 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 Sa kaliwa, Gina. Sa kaliwa. Gina? Gina? Hello? Gina? Gina, tumingin ka sa akin. Pinapanood kita ngayon, Gina. Gina?
Ka. Wala, wala di sirit?
Hello?
Check.
Psst.
Check.
Psst. Psst.
One,
Psst. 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 Psst.
Check. Samahan mo nga ako dito sa taas. Sandali.
Ganitong oras, aga, gigisingin mo ako dahil mananakot ka lang.
Takot ba kayo?
Ganitong oras, nananakot kayo ni Rick. Pati si Rick, hinahanap ko, wala din sa kwarto.
Siyempre, Rick is Team Aga. Ano hinanap nyo? Wala yan! Sabi sa inyo, Team Aga lang sa kalam.
Nakakita. Matutul lumabas kayong dalawa sa kwarto. Tama-tama, tag-isa sa inyo itong dalawa.
It's a prank!
Ano yung kumot?
It's a prank!
Akin na!
Ba't kayo gagalit, mami? Nagkaka-wrinkles kayo niyan.
Aalis ka? Ay, dalawa kayo ni Rick, ayaw niyo umalis.
Wait lang, may kukunin lang ako! May kukunin lang ako!
Ano kukunin mo?
Yung speaker ko. <laughs>
Sabi ko na, may nga
Gina! Gina! Successful tayo! <laughs> Team Aga lang! Saka lang kahit madaling araw!